Ang pagiging pangkalahatan ng Islam. Ang Islam ay isang relihiyon para sa lahat ng panahon at lugar. Hindi ito limitado sa isang partikular na pangkat o panahon. Sa halip, ito ay nagsisilbing ganap na paraan ng pamumuhay para sa buong sangkatauhan. Ang pagiging pangwakas ng propesiya sa Islam ay nagpapatunay sa mensaheng ito, sapagkat si Propeta Muhammad ay isinugo bilang huling sugo para sa lahat ng tao hanggang sa Araw ng Paghuhukom. Sinasabi ng Diyos sa Quran:
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Hindi tulad ng mga naunang propeta na isinugo sa partikular na mga bansa, si Propeta Muhammad ay ipinadala para sa buong sangkatauhan. Halimbawa, si Jesus ay hayagang nagsabi sa Biblia: ‘Hindi ako isinugo kundi sa nawawalang mga tupa ng sambahayan ng Israel.’ Mateo 15:24. Subalit, ipinahayag ng Quran:
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
Mga aral ng Islam ay nananatili para sa lahat ng henerasyon. Dahil wala nang propetang darating pagkatapos ni Muhammad, ang Quran ay hindi nagbabago, na nagtitiyak na ang patnubay ay nananatiling dalisay at hindi nababago. Ang Quran mismo ay isang himala, patunay ng banal na pinagmulan ng Islam, na ang karunungan nito ay patuloy na may bisa hanggang ngayon. Ang Islam ay inklusibo rin sa mga batas at patnubay nito. Ang mga aral nito ay sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng buhay, kabilang ang asal, negosyo, ugnayang pampamilya at pamamahala. May mga nakatakdang batas na nagsisiguro ng katatagan sa mga pundamental na usapin tulad ng pagsamba at moralidad, habang ang mga nababagong prinsipyo ay nagpapahintulot sa mga lipunan na umangkop sa mga bagong hamon nang hindi nalalayo sa pananampalataya. Halimbawa, ipinagbabawal ng Islam ang mga nakasasamang bagay tulad ng alak na napatunayang may matinding negatibong epekto sa lipunan at kalusugan. Sinasabi ng Quran:
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Ang balanse sa pagitan ng mga nakapirming batas at nababagong patnubay ay ginagawa ang Islam na angkop sa lahat ng lipunan, maging noon, ngayon o sa hinaharap. Higit pa rito, pinag-iisa ng Islam ang mga tao ng lampas sa lahi, bansa at antas ng lipunan. Sa kaibahan sa ibang pananampalatayang sa kasaysayan ay nalimitahan sa partikular na mga komunidad, ang Islam ay nag-aanyaya sa lahat ng tao ng pantay-pantay. Ang konsepto ng kapatiran sa Islam ay nagsisiguro na walang sinuman ang nakahihigit sa iba maliban sa pagiging matuwid. Sinabi ni Propeta Muhammad, "Ang isang propeta bago ako ay isinugo lamang sa kanyang sariling bayan, ngunit ako ay isinugo sa buong sangkatauhan." Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim.
Sa wakas, ang Islam ay nagbibigay ng ganap na patnubay para sa sangkatauhan na nag-aalok ng mga solusyon sa lahat ng aspeto ng buhay.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ang kabuuang ito ay nagsisiguro na ang Islam ay mananatiling may bisa magpakailanman. Tinatalakay ang parehong espiritual at makamundong usapin. Ang mensahe ng Islam ay malinaw. Hindi ito limitado sa isang partikular na lahi o panahon. Ito ay para sa buong sangkatauhan, ginagabayan sila tungo sa kapayapaan, katarungan at katuwiran.